Stable ang aking trabaho, stable din ang aking company, pero bakit hindi pa rin stable ang income ko? Hello, beautiful soul! By the way, this is Genevie at ngayon ituturo ko sa inyo ano yung ginagawa kong opportunity para kumita ng malaki. Even though nagsimula din ako dito as part-time dahil nga meron din akong traditional business, eh ako din po ay full-time na nagtatrabaho dati. Ginawa ko lang siya two to three hours every day, sa free time ko lang talaga. Hindi naman siya naging imposible dahil hindi naman tayo twenty-four seven nagtatrabaho. And yes, kahit ako ay nakahiga na, walang ayos, walang bihis, nagagawa ko siya. Kahit ako ay bumabiyahe sa Pinas man o sa abroad, nakabakasyon, kumikita pa rin ako. Kasama yung family, loved ones, mga friends ko, merong gatherings, event kami na pupuntahan, magagawa ko pa rin siya. Kahit gaano ka pa kabisi sa buhay, kahit ano pa yung ginagawa mo dyan, magagawa mo talaga ito at mai-insert mo talaga siya kasi pure online, pure chat lang talaga. Yes, pwede ito sa iyo kung ikaw ay O F W, nagtatrabaho sa abroad, full-time ka man na nagtatrabaho ngayon, fresh graduate kaya wala ka pang work experience, o kaya ikaw ay teacher, engineer, anumang profesyon meron ka, or ikaw ay housewife, single parent, nasa bahay na gusto pa rin kumita, pwedeng pwede sa'yo to. No degree, no experience na kailangan tayo dyan. So, yun ang gusto ko lang sabihin sa'yo, beautiful soul, na this is a very great equalizer opportunity para sa'yo na magkaroon ka din ng extra income that can you imagine, di ba? Meron kang alternative income na habang ikaw ay kumikita dyan ng malaki sa ginagawa mo ngayon, trabaho man yan o traditional business. Aside from that, kumikita ka din ng mas malaki on the side. If you're interested, comment yes para maturo ko sa'yo paano magsimula. If di ka pa kumikita online, napag-iiwanan ka na.